Hi guys! Good morning! Monday, Monday, Monday today! Work, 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 work na naman, guys! Bago ang lahat, don't forget to subscribe our YouTube channel, Anne Joe Tupakz. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, paki-like and share na lang din, guys. At paki-subscribe na rin ang aming second channel, La Isla Vlog. Ito tayo. Si Mokong, gait,
Oh my God!
Wow! Dear, hi ka naman dyan, oh.
Hi!
Grabe, humarap ka naman dito para makita ka ng mga fans mo.
Fans?
<laughs> Gagawa siya, guys, ng fence. Kasi this coming November 5th, magpa-party yung amo namin dito, guys. Yearly yan ginagawa. Bonfire night niya. Ano kasi siya, yung British. Parang tradition ba ng mga British?
Tradition ng mga kulto.
O, tradition daw ng mga kulto, guys. Yearly yan ginagawa ng amo namin.
Mga witch.
Tapos, nako, paparating na rin yun dyan dito kasi pag winter talaga, guys, dito yan, ano, nakatira. Yan. Yung gagawin niya, yan yung nasira ng bagyong Saula. Sinira yung fence niya. Yan. Diba? Dumi. Ang bilis naging ano. Dir, ang bilis naging luma tong kawayan mo, no? Natuyo. Naging yung green, naging ano na, brown. Tignan natin si Mokong, guys, kasi alam nyo ba kung ilang beses na yan nakagat ng ahas? Kailan lang? Last week. Nakagat siya ng green snake. At syempre, hindi naman siya pinauwi kaagad. Natulog siya doon ng isang gabi. Kasi kailangan obserbahan yung kagat ng ahas, saka yung kung may venom o wala. Ay, shit. Aray ko, may langgam. Ano na rin yata siya, guys. May immunity na sa katawan niya. <laughs> Yung venom ng mga snake.
Pero in fairness, ganda ng mga purple no, dear. Ganda ng pagkakaano, layer. Tayo naman, magja-jacket na tayo kasi tutulong tayo, guys. Diyan lang kayo. Bantayan nyo lang si Mokong kasi kukuha tayo ng ating jacket. Dahil maraming lamok. Maraming lamok, guys.
Tumulong.
Just wait, I need to get my jacket.
Ya, mahala jacket mo tawa ulit lang na eh. Katam na eh. Bakit?
Yeah.
Kita bulong na kita katam na kita na.
Okay.
Kurang no mga kapit ko. Lanto pa dyan taro tagparong parong na tuloy kami. No kangalamukon.
Okay. Where are you now? In my very first my lonely heart will disappear. Wait lang.
Yan guys, hanggang dito na lang yung ating vlog for today. Sana don't forget to subscribe our YouTube channel, Anne Joe Tupakz. At saka yung mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe our YouTube channel. Thank you, thank you. Bye.